Sa malayong probinsya ng Mexico, isang scavenger na nagngangalang Manuel ang nakatagpo ng kakaibang bagay sa guho ng lumang simbahan. Nabalot sa lumang Nazi flag, isang misteryosong sibat ang kanyang nakuha, ang tinatawag na Spear of Destiny. Pagkahawak pa lang niya, biglang may puwersang dumapo sa kanya. Si Manuel ay sinapian at nagsimula ng paglalakbay papuntang Amerika. Samantala sa Los Angeles, nakilala natin si John Constantine. Isang chain smoker na occult detective na may kakaibang kakayahan. Nakikita niya ang tunay na anyo ng mga nilalang na kalahating anghel at kalahating demonyo na nagtatago sa mundo ng tao. Pero may mabigat siyang pasan. Noon, sinubukan niyang kitilin ang sariling buhay, isang kasalanang mortal. Nabuhay man siya muli, nakatakda na ang kanyang kaluluwa na mapunta sa impyerno. At ngayon, pinahihirapan pa siya ng matinding sakit sa baga, unti-unti siyang kinakain ng kanser. Tinawag siya ni Father Hennessy upang tulungan ang isang batang babae na sinapian ng demonyo. Pero kakaiba ang kasong ito, hindi lang basta impluwensya. Pilit na pumapasok ang buong demonyo sa mundo ng tao, bagay na hindi dapat mangyari. Malinaw, may nababasag sa kasunduan ng langit at impyerno. Matapos ang eksorsismo, humarap si John kay Gabriel, isang kalahating anghel. Nakiusap siya ng habag, ng karagdagang panahon, ng pagkakataon na makapasok sa langit. Pero malamig ang sagot ni Gabriel. Hindi raw kaligtasan ang hinahanap ni John kundi sariling interes. At ang langit, hindi nabibili. Hindi nagtagal, muling inatake si John ng isa pang nilalang, patunay na may mga demonyong talagang sumusubok tumawid sa mundo. Humingi siya ng tulong kay Papa Midnight, isang makapangyarihang mangkukulam na may sariling club para sa mga kalahating nilalang. Ngunit hindi naniwala si Midnight sa kanyang babala. Kahit si Balthazar, isang kalahating demonyo, kinukutya siya. Sa kabilang dako, isang trahedya ang dumapo kay Detective Angela Dodson. Ang kanyang kambal na si Isabel, isang debotong Katoliko, ay tumalon mula sa bubong ng ospital. Hindi matanggap ni Angela na kusang nagpakamatay ang kapatid. Habang pinapanood ang security footage, narinig niyang binanggit ni Isabel ang pangalan ni Constantine. Dahil dito, hinanap niya si John. Noong una ay tumanggi, pero matapos silang atakihin ng mga nilalang na may pakpak, pumayag siyang tumulong. Gamit ang isang ritual, naglakbay si John papuntang impyerno. Doon, nakita niyang nakakulong si Isabel, paulit-ulit na isinasadula ang kanyang pagpapakamatay. Bilang patunay, dinala ni John pabalik ang hospital wristband ng babae. Dito natuklasan ni Angela ang katotohanan. Siya at si Isabel ay parehong may kakayahang makita ang mga nilalang. Ngunit pinili ni Angela na itago ang sarili niyang regalo, iniwan ang kapatid na magdusa ng mag-isa.
Samantala, sinuri ni Father Hennessy ang bangkay ni Isabel at nakakita ng kakaibang marka. Pero bago pa niya ito masabi, pinatay siya ni Baltasar, nalunod sa alak. Nang makita ni John ang katawan, natagpuan niya ang simbolo ng anak ni Lucifer, si Mammon. Sa tulong ni Beeman, kaibigan at supplier ng mga banal na armas, natutunan ni John ang plano. Si Mammon ay nagbabalak na sakupin ang mundo, pero kailangan niya ng isang malakas na psychic at ng basbas mula sa Diyos. Ilang sandali pa, si Beeman ay napatay din, nilamon ng mga langaw. Ibinunyag ni Angela na si Isabel ay may pangitain. Sa sobrang pagsisisi, hiniling niya kay John na ibalik ang kanyang kakayahan. Pinilit siyang ilapit sa kamatayan ni John, at muling bumalik ang kanyang kapangyarihan. Kaagad niyang nakita ang katotohanan kasabwat si Baltasar. Hinarap nila si Baltasar, at doon natuklasan na hawak na ni Mammon ang Spear of Destiny, pinahira ng dugo ni Kristo. At si Angela mismo ang gagamiting sisidlan. Ilang saglit lang, bigla siyang nawala, dinukot ng hindi nakikitang nilalang. Dahil dito, napilitang kumilos si Midnight at tinulungan si John. Matapos malaman ang lokasyon, tumungo si John at ang kanyang apprentice na si Cha sa ospital. Sa loob, nakipaglaban sila sa mga kalahating demonyo. Para bang nagtagumpay na sila hanggang sa lumantad ang tunay na kalaban. Si Gabriel. Nagbaliktad ang dating mensahero ng Diyos. Naniniwala siyang hindi karapat-dapat ang tao sa pagmamahal ng Maykapal, at nais niyang pakawalan si Mammon upang wasakin ang mundo. Gamit ang sibat, sinimulan niya ang ritual. Wala nang ibang opsyon si John. Hiniwa niya ang kanyang pulso, isang desperadong hakbang upang matawag ang mismong hari ng kadiliman. At nagtagumpay siya. Dumating si Lucifer, sabik na kunin ang kanyang kaluluwa. Ngunit ibinulgar ni John ang plano ni Mammon at ang pagtataksil ni Gabriel. Harap-harapan silang pinigil ni Lucifer. Tinangka pa ni Gabriel na hampasin siya, ngunit natuklasang wala na siyang basbas mula sa Diyos. Nasunog ang kanyang mga pakpak, naging mortal. Si Mammon ay ibinalik sa impyerno. Bilang gantimpala, inalok ni Lucifer ng isang hiling si John. Ang tanging hiniling niya, iligtas ang kaluluwa ni Isabel. Pinayagan ito ni Lucifer, ngunit ang kabutihang ito ay naging kabaligtaran. Ang sakripisyo ni John ay nagbukas sa kanya ng pintuan sa langit. Magsisimula na siyang akyatin ito. Ngunit nagalit si Lucifer. Hindi siya papayag. Hinila niya si John pabalik, inalis ang kanser mula sa kanyang baga, at ibinalik ang kanyang buhay, umaasang balang araw, muling mahuhulog ang kaluluwa niya sa kasalanan. Sa huli, nakuha ni John ang sibat at iniwan ito kay Angela, ipinag-utos na itago ito kung saan walang makakahanap.
Tinigil na niya ang paninigarilyo at ngayon ay ngumunguya na lamang ng gum. At sa puntod ni Chas, nakasaksi siya ng himala. Ang kanyang batang alagad, tapat hanggang huli, nagpakita sa anyong anghel at lumipad pataas sa kalangitan. Dito nagwawakas ang ating recap sa pelikulang ito. Maraming salamat sa panunood. Para sa mas marami pang movie recaps, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan akong muling balikan ang mga susunod na pelikula.